Pero napansin nyo, kahit ganun, masaya pa rin ako sa buhay ko. Kasi meron tayong Diyos eh. Meron Diyos akong, ano, yung pananampalataya ko sa Diyos, hindi mawawala yun. Mawala na lahat yan. Hindi mawala na lahat yan. Hindi ko madadala sa langit yan eh. Pero yung pananampalataya ko sa Diyos, hindi mawawala. Yun na lang. Sana, magtagal pa ako sa mundo na to. Sana. Kasi kami pong mga April Boys, si Kuya Pita mo nawala na, si Jimmy may sakit. Ako, nagkakaroon na rin ako ng sakit. Sana abutin pa ako ng ilang taon. Hindi ko mainangad na magtagal pa sa mundo, pero yung kanta ko yan ang sure na sure na magtatagal. Kasi nung 1995, pinipredict ko yan, sabi ko, etong kantang ginagawa ko ngayon, maririnig ko pa to 50 years from now. Ganun, kumbaga 50 years, ganun, ganun man. O tamo, yung kapag nakita ka, 28 years na nakalipas, narinig ko pa rin natin. Siguro narinig ko pa rin yan. Ganyan talaga pag-ibig. Ganyan talaga pag-ibig is 26 years na nakalipas. Alaala na iniwan mo kapag naisip ko. Diba? Hanggang ngayon narinig nyo pa rin. Kaya ganun. Sandali, anin ko lang ha. Sandali. Iyan. Yan. Hello, narinig nyo ba ako? Hello, narinig nyo po ba ako? Mag-comment kayo dito kung narinig nyo ako. Ganyan po ang buhay namin dito sa Amerika. Sabi, ang pangit ng mga bagong singer ngayon, Lods, Bingo. Walang original na kanta, puro revive. Oo, oo nga, no? Sabi nila, sino ba ang original na April Boys? Tatlo lang yung original na April Boys. April Boy, Bingo, Jimmy. Eh, nawala na yung kuya ko, kaya dalawa na lang ang natitira. Meron pa kayong dalawang na, ano, inaasahan na April Boys, si Bingo at si Jimmy. Kaya po sana, hanggat nandito kami, tangkilikin nyo yung sariling ating kanta. Iba po yung original kaysa revival. Kasi ang April Boys po talagang mahal na mahal kayo eh. Hindi po kami gagawa ng pangit na kanta. Kasi ang dinadala namin, Pilipino eh. Mga Pilipino. Kunyari, sa abroad, pag pinarinig mo yung kanta ng April Boys sa mga kano, sasabihin nila, ganda ng boses niyan, ganun. Okay yan ah. Kahit mga kano nakakarinig. Kumakanta ako dito sa Amerika. Kakanta sila sa karaoke, sa ano. Pag kumanta na isa sa April Boys, masabi ng, "Are you a singer?" "No. Marami ako nabentang singer, sewing machine," sabi ko.
Seller ako na Singer sewing machine, sabi. Nagugulat sila, April Boys daw. Matindi. Kasi po, ang Aprilboys is talagang, ano, April Boys na yan eh. Wala na kaming dapat patunayan. Wala na po kaming dapat patunayan, mga idol.